Magandang araw mga bata! Ngayong umaga, ang pag-aaralan po natin ay tungkol sa letrang A. Ang tunog ng letrang A ay A. A. Sabihin niyo nga ang tunog ng letrang A. Magaling! Ngayon naman ay pag-aaralan natin kung paano isulat ang malaki at maliit na letrang A. Sa malaking letrang A, gumuhit ng linya na pahilis mula sa taas, pababa. Gumuhit muli ng isang linya na pahilis mula pataas, pababa. At sa huli, gumuhit ng linya na pahiga. Yan ang malaking letrang A. Para sa maliit na letrang A, gumuhit ng linya na pabilog at linya na patayo. Yan ang maliit na letrang A. Ulitin natin. Linyang pahilis pababa, linyang pahilis pababa, at linyang pahiga. Malaking letrang A. Maliit na letrang A. Guhit na pabilog at guhit na patayo. Pababa. Maliit na letrang A. Magsanay magsulat ng letrang A. Mga larawang nagsisimula sa letrang A na ang tunog ay A. Aso, apoy, apat, anim, araw, ahas, abokado, alimango, ampalaya, atis, ama, abaniko, apa, alkansya, aklat, anahaw, agila, alon. Ngayon naman ay babasahin natin ulit ang mga larawan na nagsisimula sa letrang A na ang tunog ay A. A, aso, aso.
A, apoy, apoy. A, apat, apat. A, anim, anim. A, araw, araw. A, ahas, ahas. A, abokado, abokado. A, alimango, alimango. A, ampalaya, ampalaya. A, atis, atis. A, ama, ama. A, abaniko, abaniko. A, apa, apa. A, alkansya, alkansya. A, aklat, aklat. A, anahaw, anahaw. A, agila, agila. A, alon, alon. Para sa ating pagsasanay, bilugan ang mga larawan na nagsisimula sa tunog na A. Araw. Ang araw ba ay nagsisimula sa letrang A? Tama. Bilugan. Ampalaya. Ang ampalaya ba ay nagsisimula sa letrang A? Tama. Bilugan natin. Saging. Saging. Ito ba ay nagsisimula sa letrang A? Hindi.
Abokado. Ito ba ay nagsisimula sa letrang A? Hindi. Alimango. Ito ba ay nagsisimula sa tunog na A? Tama. Bilugan. Ahas. Ito ba ay nagsisimula sa tunog na A? Tama. Bilugan. Manika. Manika. Ito ba ay nagsisimula sa tunog na A? Hindi. Anim. Anim. Ito ba ay nagsisimula sa tunog na A? Tama. Bilugan. Manok. Manok. Ito ba ay nagsisimula sa tunog na A? Hindi. Aso. Aso. Ito ba ay nagsisimula sa tunog na A? Tama. Lahat ng nakabilog sa larawan ay nagsisimula sa tunog na A. Balikan nga natin. Ano-ano ang mga larawan na nagsisimula sa tunog na A? Araw, ampalaya, abokado, alimango, ahas, anim, at aso. Magaling! Ngayon naman, buuin ang salita. Isulat ang letrang A sa patlang. Isusulat nyo lamang ang maliit na letrang A. Una, apat, apat. Ikalawa, aso, aso. Pangatlo, anim, anim. Ikaapat, ahas. Ikalima, apoy. Ikaanim, alimango. Ikapito, ampalaya. Ikawalo, abokado. Magsanay magsulat ng letrang A. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.